Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, nagbabalik na tayo dito sa ating aviary para magbigay sa inyo ng mga pangmalakasan na ibon na meron tayo mga Paps. Alright? At sa mga gusto makipag-swap, pwedeng pwede. No? Pwede ang swap. For example, ibon sa ibon, or gadget sa ibon, or ibon sa gadgets. No? Pwede gadgets, appliances, sapatos, damit, or other collections, appliances, at kung ano-ano pa mga Paps na pwedeng iswap. No? Mag-offer lang kayo, wala namang problema eh. Pag okay, di okay. Pag hindi, hindi. Ganun lang mga Paps, sasabihin naman natin yan kung kaya ba o hindi. No? Basta mag-offer lang kayo sa akin mga Paps, no? Kung ano ang isaswap nyo. You can text or call me zero nine five three, one three six four four six two and message me sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. At nababasa nyo rin na pwede ang umutang. Of course, pwede, pwede din ang umutang. Pero kung ikaw ay repeat buyer na. No, repeat buyer meaning to say, ikaw ay pangalawa or more na bumili sa ating uh, Don Ruaya Aviary mga Paps. At sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, ang location natin madali lang, malapit lang sa Commonwealth, Quezon City. Alright, no? So ganun lang kadali mga Paps kung paano mag-avail, no? Sa mga hindi pa nakakaalam ng mechanics, ang ginagawa natin ay tinututukan natin ng camera yung mga ibon. Alright? And screenshot ko lang and send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, better na magtawagan tayo kaysa mag-text-text lang. Kung wala kayo pantawag, mag-text lang kayo sa akin, tatawag ako sa inyo mga Paps. Alright, no? So kung interesado ka rin, bumili, mga Paps, no, mag-down payment ka. To assure lang na mapupunta sa iyo yung ibon. No, for security lang. Hindi pwede yung, o sige Paps, mamaya na kasi gabi na, o nasa ano ko, no, uh, lumang tugtugin na yan mga Paps. Kasi nga, <clears throat> umiiwas tayo sa mga bogus buyer. No, hindi ko alam kung ano yung mga, hindi ko alam kung ano yung mga alibis, no. Ang dami kasi, hindi natin alam eh. No, pero ang pinaka main point dito, if you're really interested mga Paps, pwede ka naman mag-down, no? Kung wala ka talagang pa-cash, paunti-unti lang mga Paps hanggang sa ma-fully paid nyo yung ibon, no? So syempre kung may cash ka, mas maganda, no? Pwede naman tayo magpalalamove sa mga uh, i-deliver natin. Ganun lang mga Paps. Alright, now, so yala, let's go! Turutukan na natin yung mga ibon mga Paps na magugustuhan nyo. Tapos screenshot ko lang ay padala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga Paps. So yala, let's go! Yan mga Paps, yung nakikita nyo, itong tatlo. No, ang I D nito Ay uh, Aqua Opa B one, possible split Dun Fallow, itong nasa gitna. Tapos, itong nasa kaliwa, yellow face yan, proven hen. Yan mga paps, so yellow face yan, proven hen. At uh, yung nasa kanan naman, N A cock. No, so ang parisan natin dito ay uh, Aqua Opa Yellow Face Dun Fallow mga paps. No, kaya lang uh, inaantay ko pa to ng kapares eh, itong Aqua. Supposedly dapat ito yung papares ko dito sa yellow face. Sabi ko ito na lang muna ng Y F, no? Para sigurado na magbubuga kagad ng Y F. Kasi kung itong Aqua, paps, ito yung uh, yellow face mga paps, proven hen. Ang ganda, no? Laki niya, no? Proven hen na yan mga paps, no? At naka, uh, lagi nagbubuga pa ng yellow face na visual, no? Tapos ito naman ay Aqua Opa B one, possible split Dun Fallow, no? At ito naman uh, Opaline split yellow face mga paps, no? Yan, D N A cock, no? So grabe ang pinagmulan ng ating linyada mga paps, mga sikat talaga sa kani-kanilang larangan, no? Mga sikat sa kani-kanilang larangan mga paps. Alright, no? So finally makakapag-breed na rin tayo. Ang tagal na natin nag-yellow face tsaka aqua. Inggit na inggit na ako sa mga client ko before. Ngayon lang ako ulit makakapag-breed talaga nito. No, eto mga paps, actually excess ko na tong aqua na to opa. Kung gusto nyo, kunin nyo na to mga paps. No, kasi nag-change ako ng uh, plan. No, ito talaga yung pagbabanggain ko na. Kasi for sure may lalabas dito na yellow face. Kasi parehas may dugong yellow face, ito wala kasi. No, kung ito ipapares ko sa yellow face. No, so yan, kunin nyo na to mga paps. Or bilhin nyo, mas maganda rin, pwede, mura ko na lang ibibigay. No, so ito rin naman actually, pwede tong yellow face na to, tsaka yung Opa split yellow face. No, depende pa rin sa inyo mga paps, kaya naman, e-text o tawagan nyo na ako sa zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang swap din dito, mag-offer na lang kayo kung ano yung naiisip nyo na i-swap sa akin. Itong yellow face na yellow face mga paps. Oh. Kahit i-screenshot nyo, tanong nyo sa mga mag-iibon kung yellow face to. <laughs> Yan mga paps. Ito Aqua, ito Opa Split Y F. No? Yan, magaganda yan mga paps. Hmm. No, bilhin nyo na to, murang-mura ko na lang din i-out. No? Pero kung hindi, okay lang, ibibreed ko. Total, matanda naman na. Matured na. Ito nga, proven hen pa. No? So, yan mga paps.
Wow, mapapawaw na lang <laughs> kayo mga paps. Tingnan nyo kung gaano kagaganda yan. Oh, wow. Yan oh, Opa. Yan ay uh, Project Opa, Possible Red Factor, Split Lutino. No, so ang papalabasin natin dito ay Opa Red Factor Lutino. Ito mga paps, ay may mga kapatid talaga to na Opa Lutino Red Factor. No? So mga nagtatanong ko nasaan na yun mga paps, wala na. Alam niyo naman mga paps eh, pag may out tayo o bago pa natin na iba vlog, eh na out kagad. No, kasi nga may mga pre-sale tayo, tapos may mga nagpapa-reserve na na kung magkaroon daw tayo na ilalabas, unahin daw sila. So ganun mga paps, pwedeng pwede yun. Kaya naman i-text o message lang ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, sobrang ganda. Ito, parot na parot na itsura, no? Ito ay uh, green, green new wing, par blue, par blue uli, tapos green. Ayan yung kulay mga paps, no? Base sa kanilang pagkasunod-sunod. Sobrang ganda mga paps, oh. Napakatingkad, no? Ulitin ko, ang I D nito ay uh, Project Opa, Possible Red Factor, Split Lutino, no? Yan mga paps, no? So screenshot nyo lang, ipadala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Pwede rin ang makipag-swap, no? Mag-offer lang kayo sa akin. Swap meaning makipagpalitan ng kung ano mang ibabarter nyo sa akin mga paps. No, sa mga nagtatanong kung saan yung location natin, sa Commonwealth, Quezon City. Pwedeng pwede rin ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Alright, yan. So magaganda talaga yan mga paps. Sobrang quality. Kaya nga naka-steady lang tong camera natin para mas ma-appreciate nyo yung ibon mga paps. No, so yan. At malalakas yan ha. Nakita mo wala nagtatayuan na balahibo dyan mga paps. Talagang steady yan mga paps. Oh. Kikita mo naman yung build ng katawan. Oh, yan. Alagang-alaga <laughs> natin yan mga paps. Araw-araw ba naman nakamalunggay yan mga yan eh. Ayun, oh. Malunggay. Vitamins. Ito pa nga, may peras pa nga oh. Mm. Nagsawa na sila sa peras. Yan oh, sobrang ganda niya no. Mm.
Pulang-pula niyan, madidiin yung kulay kasi nga opaline yan mga paps. No? Hindi yan basta uh, normal na ibon. May dugo pa silang opaline. Alright? No? So, ang gaganda niya, no? Project Opa Red Factor Lutino ang kargada nito mga paps. Ha? Yan. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. At kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Kung gusto mo makipag-swap, kahit ano pa man, tulad na nasabi ko kanina, gadgets, appliances, collections, sapatos, damit, at ibon, kung ano-ano pa mga paps, basta mag-offer ka lang, no? At i-message mo lang ako mga paps. Alright? At syempre kung may cash ka, magbayad ka na kagad. Kung down payment, mas maganda rin, pwede rin yun mga paps, no? So ulitin ko, you can text or call me sa zero nine five three, one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger on Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, nakikita nyo sa screen. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you guys.